Isang mapagpalang umaga na naman nga po pala sa ating lahat. At eto nga po pala ang aking simpleng kaganapan dito sa buhay ko sa farm. Inagahan ko nga talaga ang gising dahil gusto ko nga magpapawis-pawis dahil bagong grass cutter nga dito at pwedeng-pwede na naman nga ako maglakad-lakad. Ang sarap gumising pagka ganito ba naman kalinis yung aking paglalakaran. O di ba talaga naman nakakagana. O di ba paminsan-minsan lang yan, huwag nyo nang kontrahin. At eto, nang matapos naman nga ako sa aking pagpapapawis, another papawis na naman tayo dito sa aming sitawan dahil marami na naman nga sumusobrang mga tubo. I mean, nakapagpagapang na nga pala kami nung nakaraan kaya nga lang ay meron nga mga supang kung tawagin kaya heto papagapangin nga namin ulit para maging maayos at maging mataba na rin lalo sila. Sayang naman kasi kung gagapang lang sila dyan sa lupa, mas maganda nandito dahil para mas maayos at syempre makapagbunga sila ng mas marami pa. Sabi kasi ni Dada, pagka talagang sobrang daming supang, ayun nga daw talaga ang mas maraming mamunga. Bali, namumulaklak na rin nga pala itong ating mga sitaw kaya konting-konti na lang talaga ay meron tayong maha-harvest at mabibenta. Worth it naman niya pagka sabay-sabay na talaga silang nagsibunga. Kaya naman yung may mga order dyan sa akin ng sitaw, abang-abang magnawa tayo sa sitaw. Charot. Sobrang init na nga ng mga oras na yan, kaya nga dito medyo sa malilim ako nagpwesto. Pero katulong ko nga pala dyan si Dada at sigaw siya ng sigaw na sobrang init daw. Huy, buti na lang at dito talaga ako nauna sa malilim. Madali lang naman pala itong aking ginagawa at ayan, yung mga sobra nga pala dyan na tagagapang na nga sa baba ay inaakyat ko nga lang pala dun sa lubid. Tapos pag wala silang gagapangan, ayan, dadagdagan ko nga pala ng panibagong tali. Alam niyo ba mga day, mabuti na nga lang talaga at paghahapon nga ay umuulan kaya nakakatipid nga kami sa pagdidilig. O di ba, less gawain na nga yun para sa amin. Okay lang din naman sana kung hindi umulan dahil malapit lang naman ito sa balon. Pero syempre, iba pa rin naman talaga yung galing sa ulan gawa ng solve na solve nga sila sa tubig na nakukuha nila. Kaya naman talaga baling-baling na nga yung aming pagtatanim dito sa farm gawa ng makakalibre na nga kami sa pagbabaribi gawa ng hindi naman nga ganun karami yung tubig namin dito. O di ba talaga na makala mo ganyan kadali lang yung aking ginagawa pero hindi. Sana nga ganyan tayo kabilis gumalaw, ano. O guys, naka-fast forward yun, baka magtaka kayo, sobrang sonic ko naman gumalaw. At ayan nga pala ang inyo dada, hindi pa talaga napagod. Bali ginascatter nga pala niya yung mga damong nakapalibot dun sa ating tanim na kalabasa. At ayan naman nga pagkatapos, sabi ko harvestin na lahat itong ating bunga ng santol gawa ng gusto ko nga ay makayod na nga yung lahat. Hindi pala yan na-harvest lahat gawa ng sobrang dami, isang planggana ba naman. Na hanggang ngayon nga ay hindi ko pa rin talaga natatapos na kayudin. Baka magkanda burulok na nga ito. At ya, pagkatapos naman nga ni Dada sa pagkuha nitong ating mga santol, eh ipunin na nga pala namin yan. Mabuti na nga na talaga at may baby storm. Hindi ko alam kung makakatulong ba ito o talaga ba namang makakakalat palalo. Yung tulong-tulungan na nga pala namin yung maipon. And eto, pagkatapos naman namin sa pag-ipon ng aming santol, at eto, kakain na nga pala kami ng aming pananghalian dahil tanghali na rin nga pala ng mga oras na yan. Bale, hanggang dito na nga lang pala ang ating video. Salamat!